Kaylap karon sa social media ang mga hulagway sa pagdagsa sa katawhan sa ulahing adlaw sa Kalilangan Festival 2024. Butyag pa sa City Economic Management and Cooperative Development Office kung CEMCDO GenSan nga sagad sa mga nangadto dili residente sa GenSan tungod sa lima ka contingent pa lang sa street dancing, halos tagalaing lugar na.
It's good enough to note na all these groups coming from different napagani mayor kasama and the vice mayor together with the contingents were here. So andoon sila lahat.
Ang pagdagsa matud pa sa katawhan hulagway sa mas lambo nga ekonomiya ug turismo sa GenSan. Daghang investor ug negosyo sab matud pa ang mag-abli tungod niini.
We feel it's very successful. Of course, dagdag yan ng ating ano sa tourism because in most of our hotels, marami tayong mga guests that comes here and enjoy our festivities and sa satisfaction ba ang feeling namin being one of the organizers of this festival na good, we were able to make the people happy.
Sigun pa sa mga residente nga dili lang matud pa ang dagkong negosyo ang naka-income ni aging adlaw, apan apil usab ang mga street vendor bisan pa man ang mga tricycle driver.
Daghan na nga mga negosyante ang gaadto diri para makipag-negotiate, daghan nag mga buildings nga nagtindog, kung dati gagmay pa, karon dagko na, og kanang mga sikat na pud ng mga naa pud diri gaadto daghan.
Dili lang pod ang hotels kundi ang mga stores pod nga open gud nga na nga ato nga day ay ato nga night ug mga karamakab, mga drivers pod nga naga overnight og ano, naka-earn pod sila ba.
Lauman usab nga sa musunod selebrasyon sa GenSan, mas pangandaman ug mamahimong nindot pa ang mga aktibidad. InTheHeartOfChangingLives. Kini si Brigada Liza Labajo sa Brigada News GenSan. Brigada News.